Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eisa Javier pa rin po para sa reaksyon at pagbibigay ng critical thinking sa mga viral issues online. Ngayon po ay uh, patuloy ako nagtatalakay patungkol sa mga issues sa pagbibigay ng komento at reaksyon tungkol sa nangyayari sa Palestine. At uh, nakaraan sa aking post sa may TikTok ay uh, merong mga nag-comment at uh, uh, maraming salamat sa inyong pagtangkilik at uh, naway ang inyong comment ay para mabigyan pa ng linaw ang mga pagtalakay. Ito po yung sinasabing uh, pareho o uh, bakit tayo hindi nagbigay ng komento sa sa issue ng uh, Marawi Siege at samantala ngayon nagbigay tayo ng uh, maraming comment pagdating sa issue ng Gaza o ng Palestina. So, unang-una po, uh, mali po, may mga komento po ako, may mga videos akong nalabas on the time nung panahon ng uh, ng Marawi Siege ay nagbigay tayo ng komento dyan. At ngayon magbibigay ulit ako ng pagpapaliwanag kung pareho ba o uh, iisa ang uh, issue o ugat ng pinanggalingan ng gulo dyan sa Marawi Siege at ng issue sa may Palestine sa may Gaza. Una po, ang, uh, ang Marawi po ay yan po ay uh, ang uh, lugar na kung saan concentrated ang napakaraming Muslim at uh, nagkaroon ng siege dyan nung nagpasimula na na pumasok ang tinatawag na Maute Group o yung tinatawag na ISIS-inspired group, no? At uh, sa unang stage ng paglantad nila dyan ay uh, uh, nais nila daw anya na i-convert ang uh, Marawi sa tinatawag na bahagi ng Islamic State na they claim. At eventually itong ISIS na grupo na inspired na ito, na which is uh, ito yung kinakatigan ng mga Maute on that time, ang majority mainstream scholars ng mga Muslim sa buong mundo ay kinokondem ang kanilang gawain. So nung sila'y pumasok dyan, nagkaroon ng gulo, ang ating presidente, ang ating gobyerno ay napilitan magpadala ng puwersa dyan para uh, sawatain sila. So humantong ito sa pagkakagulo uh, dyan sa Marawi siege na yan at uh, nasira ang syudad. So uh, nakikita ng majority ng scholars na ito'y mali, no? At uh, hindi natin kinakatigan ng mga terroristic activities. Ngayon po, unlike sa nangyayari sa Gaza, no? Ang Gaza po, ang Palestine, yan po ay isang uh, lehitimong bansa na umiiral sa ating history noon pa man. Kahit biblical o Quranic, pag sinasabi nilang merong kinalaman ng religion dito, consider na natin, tatalakayin natin yun sa isang banda. Pero ang bansang uh, Palestine na po na yan ay, uh, ay lehitimong bansa na nakinikilala ng marami.
No? At ang mga Hudyo, nung uh, World War One, sila ay uh, nataboy sa iba't ibang lugar hanggang World War Two, nung panahon pa ni Hitler na sila ay nag, nagkalat. At ninais nilang pumunta diyan kasi wala namang bansang Israel kahit kailan. Hindi po nagkaroon ng bansang Israel. Palestine po ang merong bansa. Israelita, mga tao Israelis, pero wala pong bansa ang Israel. So nung bumalik sila diyan sa, sa Palestine, ay winelcome sila ng kanilang mga pininsan o kinapatid sa lahi ng mga Palestinian Arabs. So afterwards, kung pag-aaralan natin ang history, pagkakupkup sa kanila dyan at sinuportahan sila ng mga Briton, ay gusto nilang angkinin yung lugar na silang nangyayari na nga ngayon. Kaya nagkaroon ng maraming mga resistance dyan sapagkat uh, nasuportahan ng malalaking bansa ang, ang ginawa nitong uh, mga Israelis o yung mga Jewish uh, people, no, na kung saan nagsimula rin yung Zionist na maraming, ito ibang pagtalakay naman ito, nagsimula ang Zionism, no? Kaya nagkaroon ng mga resistance diyan. Ngayon naman, yung nangyari na ang Hamas ay uh, nagpakawala ng mga missile na nagkaroon ng maraming uh, danyos diyan sa mga uh, civilian, yun po ay kinukundena rin ng maraming mga scholars na Muslim sa buong mundo. Pero ang tanong dito, yung response ng, ng uh, Israel, no, na fifty years na nilang ginagawa sa Palestine, mga bata, ngayon pa naka-record dyan, pati mga ospital, pati mga lugar ng mga refugees ay binobomba. Hindi ba tayo magsasalita dyan? Hindi ba tayo tutugon dyan? Even Pilipinas. No, dapat nga sumang-ayon tayo sa tinatawag na ano eh, na ceasefire, no, yung unconditional ceasefire. This is a U N resolution na, na tumigil muna ang putukan at at hayag hayaan pumasok yung mga relief goods dyan at mga charity uh, charity organization dyan para tumulong sa mga tao. Pero hindi tayo sumang-ayon. So ngayon yung mga Pilipino rin dito, uh, nagko-comment, uh, nagtumitingin, nagsasabi na wala namang masyadong kaalaman sa tunay na nangyayari. Dapat po pag-aralan natin sapagkat ang mga Muslim po ay uh, kasama nyo sa Pilipinas na kung saan kapatid nila yung mga Palestinian. Ang mga Hudyo po, kinupkup natin dati yan. Yung mga Hudyo, in their creed, no, they don't believe in Jesus Christ. So isa pong uh, uh, dapat nating uh, tignan ito. Ang mga Muslim kailanman hindi nagsimula ng gulo. Yung mga terorista na ginagamit ang pangalan ng Islam, iba pong usapan yan. Pero sa mga nag-comment, sa mga uh, sinasabi na pareho lang yan, mga Muslim, kung saan nandun magulo. So, in fairness po, ang lugar ng mga Muslim tahimik unless na dumating ang mga taong sumasakop para manggulo rito.
No? Kahit sa Pilipinas, ang Pilipinas po ay unang uh, lugar ng mga Muslim. At ito po ay nagkagulo nung dumating ang mga Kastila. So, pag-aralan po natin, ito pong aking mga reaksyon at critical uh, uh, analysis dito ay para makatulong sa atin na tignan ang mga bagay-bagay sa ibang perspektibo. So, maraming salamat sa inyo. Isa Javier po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.